Welcome back! May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, bago ka matulog, kumuha ka ng papel at panulat. At pagkatapos, isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido ng target. Sulatan mo rin ang likod ng papel ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses din. Dapat susulatan mo ang harap at likod nito. At pagkatapos, kunin mo ang unan mo at ilagay itong papel sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, ihampas mo muna na tatlong beses ang unan mo at saka mo na ito uunanan buong magdamag. At paniguradong siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, kung ang ritual ay hindi safe sa unan mo, pwede mong kunin ang papel at ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay pwede mo nang sunugin ang papel. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin mo itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At dapat uunanan mo ito gabi-gabi. At depende na po sa inyo hanggang kailan mo gusto uunanan ang ritual na ito. At paniguradong siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Madami pong iba't ibang paraan, lalong-lalo na kung kayong dalawa ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa. At dapat gagawa kayo ng isang gabay para paniguradong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At panoorin nyo lamang ang mga uploads ko at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.